Awardee, Doctor Miguel M. Ambal. Si Doctor Miguel Ambal o Ka Junior, walumpu't walong taong gulang mula sa Banay-Banay First, San Jose, Batangas, ay isang dentista na naglingkod bilang government dentist at Division Dental Supervisor ng Department of Education, Culture and Sports sa Batangas. Itinuturing siyang isa sa mga pioneers sa larangan ng industriya ng itlog sa kanilang bayan, dahilan upang makilala ang San Jose bilang Egg Basket of the Philippines. Dahil dito, marami sa kanyang mga kababayan at mga individual mula sa iba't ibang lugar ang nagkaroon ng hanap buhay.
Isa po ako sa natulungan ni Doctor Miguel Ambal or si kung tawagin ay si Mamay Junior. Ah, napakalaking ba- bahagi po siya ng aming, ng aking buhay dahil sa dami po ng naitulong niya sa akin. Hindi siya madamot para ikanyang i-share ang kanyang kaalaman sa tulad na ako po'y nagpapasalamat sa kanya dahil po unang-una sa kanyang kabutihang nagawa at sa kanyang mga pangaral dahil kung wala po siya, wala po ako ngayon.
Noong nineteen seventy-seven, naitatag ang Limcoma Multipurpose Cooperative sa Lipa City na naglalayong paunlarin at paramihin ang produksyon ng pagkain para sa alagang baboy at pagbibigay ng scholarship sa mga kwalipikadong mag-aaral. Isa sa founding members nito si Doctor Miguel na naging stockholder din, direktor, vice-presidente at kinalaunan ay naging presidente. At dahil mula sa angkan ng mga doktor at dentista, ang kanyang pamilya ay ilang beses nang nagsagawa ng medical, dental, surgical, and optical mission. Nagkaroon ng libreng konsultasyong medikal, minor surgeries, eye examination, pamamahagi ng libreng gamot at salamin at marami pang iba. Malaki din ang ambag ni Doctor Miguel sa pagsasaayos ng Senior Citizen Center at Conference Room ng San Jose, Batangas. At dahil likas ang pagiging bukas palad at matulungin, nagkaloob siya ng tatlong ektaryang lupa sa pamahalaang bayan ng San Jose na ginagamit bilang eco-park, lagakan ng mga nahahakot na basura at himpilan ng mga kumpiskadong sasakyan. Bahagi din si Doctor Miguel ng O S J Cooperators simula nineteen ninety hanggang ngayon na tumutulong sa pangangailangang material at pinansyal ng mga naghahangad maging pari at mga nakatalagang pari sa parokya.
Ang nag-udyok sa akin sa pagtulong sa kapwa ay namana ko sa aking mga magulang. Masarap sa pakiramdam na alam mong mas magandang mundo ang iiwan mo. At sigurado akong susuklian ka ng Panginoon sa lahat ng pagpupunyagi mo. Dapat tayong manatiling mapagpakumbaba at matulungin sa kapwa.